Ika-apat ang Western Visayas sa may pinakamanubo nga inflation rate sa bug-os nga Pilipinas sa bulan sang Agosto 2025. Ini base sa datos sang Philippine Statistics Authority. Sa interview sang Bombo Radyo kay Nelida Amolar, Regional Director sang Philippine Statistics Authority 6, iya ginpahayag nga naka-record ang rehiyon sang 0.3% inflation rate sa Agosto, ang pinakauna nga negatibo nga inflation humalin sang Oktubre 2019. Suno kay Amolar, ang pagnubo sang overall inflation sa rehiyon tuga sang mahina nga inflation rates sa nagkalain-lain nga mga sektor ukon contributors. Ginpunto man niya nga amo nga manubo ukon negatibo nga inflation rate wala nagakahulugan nga nagnubo ang presyo sang mga balaklon, kundi indikasyon ini sang padayon nga pagtaas sang presyo, pero sa mas mahinay nga pamaagi. Sa pihak nga bahin, nagpahanumdom ang PSA Region 6 sa publiko nga mas maayo ang pagpamakal sang mga balaklon sa temprano nga tion, ilabi na subong nga nagsugod na ang ber months, kon sa diin ginalauman nga magasaka liwat ang presyo bangod sa nagahilapit nga Paskwa.
Kung once, syempre, kung once gani kag ang demand damo for that once, then it will pull out an increase. Again, balik-balikan ang inflation, may ara kita intervention sa law of supply and demand.